Sad talaga yung pagtrabaho ko, guys. Walang tulugan. ten years akong nagtatrabaho na apat lamang na oras akong natutulog, guys. two years pa yan si anak ko. Nawala yung tatay niya, guys. Hindi na nagising. Hello guys! Good evening! Welcome to my channel, Being Yolly Vlog again for our talk show for tonight. So, saan na ba tayo ngayon? Continue natin sa buhay natin dito po sa Amerika. Saan tayo nakasurvive ba? Nakakasurvive tayo sa, sa klima ng ating uh, dito, klima ng ating uh, lugar dito sa Amerika at saka isa sa mga job natin po. Okay. Nung una guys, nung unang-una, nang pagdating ko po dito ay napag-usapan na natin po yung papaano ako nga nakapunta dito. So nang kayo ay nag, nga na kami guys, naghihiwalay na ang aking asawa, yung una kong asawa at saka yung ako, eh, ayun guys, yung unang-una kong trabaho dito guys is nagtatrabaho ako sa newspaper delivery. Nag-newspaper delivery ako guys for one year. Okay, for one year. Anong oras ba akong lalabas na bahay? Ah, alas kwatro ng umaga. Alas tres ng umaga gigising ako. Lalabas ako sa bahay ng alas kwatro ng umaga para pipick upin ko yung mga newspaper sa warehouse. Doon kami sa warehouse magpipick up ng mga newspaper. Sinasabi kong kami kasi ang rami-rami namin guys na mga international people guys all over the world. Ang mga taong nag-deliver ng newspaper galing ng Russia, Philippines, yung mga international people katulad ko. Kaya iyan, naging isa ako sa mga newspaper de- delivery sa Sacramento Bee. Noon ng mga panahon na yun, ng two thousand one to two thousand two. O ayun, yung panahon na yun na talaga kami ay naghihiwalay na ng aking asawa. So yun, pinag-anuhan ko guys, bata pa ako that time, talagang hindi, wala akong takot guys, wala akong takot. Wala akong naramdam na takot sa feeling ko na ako ay maliit na babae. Kasi ang skinny-skinny ako guys pagdating ko dito. At saka dark, wala akong na-feel na, um, wala akong na-feel na takot. Takot ako. Talagang very brave talaga ako guys pagdating sa mga ganitong mga ano na makasurvive tayo. Grabe guys, ga-, grabe ang power guys ng isang tao pag talagang ano ka, mayroon kang inspirasyon sa buhay mo guys na ang mga pamilya mo ay kailangan mong uh, anuhan, tutustusin, tutustusan. Ang hirap talaga magtagalog ba guys?
So, alam mo ba guys, na ano ako, na-amaze ako guys. Nagka-interesado po ako guys sa mga panahon na deliver ako ng newspaper guys. Bakit? Sa kaligitnaan ng mga apartment guys, kitang-kita ko yung behind the dark around, kitang-kita ko yung mga bituin. Alam mo, palagi akong makakita ng bituin na falling star, yung nahuhulog galing sa ano, galing sa sa langit. Mm, makikita ko yung mga falling stars. Tapos magwi-wish ako. Totoo ba yung pag mag-wish ka? Sabi nila, pag mag-wish ka raw, makikita ka ng falling star, tapos mag-wish ka, tapos hindi pa yun ma- ma-off yung light niya, tapos ka, tapos ka na sa wish, ang wish mo raw ay matupad. Pero meron akong wini-wish na parang totoo guys. Promise. Lalo na sa winter guys. Gabi pa yan yung mga alas kwatro. Ang dilim-dilim pa yan guys, promise. Yung mag-deliver ako doon sa mga apartment, kasi yung dineliveran ko, mga apartments talaga ang dineliveran ko ng mga newspaper. Yung pag ganun ko guys, yung i-ano ko, it, i, i, basta i, itapon ko lang yung newspaper doon malapit sa kanilang pintuan. Kung sa two-story guys, i-ganon ko lang talaga, itapon ko lang talaga ng mga newspaper, mag, maglagubog talaga yung newspaper sa ano guys, sa kanilang ano porch, doon sa kanilang balcony. Talagang maglagapak talaga yung mga newspaper guys, mga alas kwatro, alas kwatro media na nandoon na lang yung mga newspaper. Kung minsan, yung pag i-ganon ko guys, i- itapon ko yung newspapers, mapunta doon sa may roof na ganon, sa ano, sa isang, sa first floor na may roof, ganyan, sa balcony nila, mapunta doon. Kaya tapunan ko na naman. Kung minsan, matapunan ko yung ano guys, yung ilaw. Matabingi talaga yung ilaw guys, promise. Talagang matabingi yung ilaw. Pag mahit ko yung ilaw sa newspaper na yun, lalo na Friday, Saturday, Sunday, ang laki-laki ng mga newspaper guys. Ang, ang daming newspaper kasi noon. Maraming ad doon sa newspaper. Maraming advertisement doon kasi mahib, heavy. Talagang mabigat yung newspaper sa Friday, Saturday, and Sunday. Ayun, everyday guys. Alam mo ba yung newspaper delivery guys is every day, seven days a week. Walang pahinga, walang day off. Talagang ganyan guys. Nagtatrabaho ako guys, newspaper delivery. Two hours every single day, rain or shine. Ayan guys, madilim guys. Talagang nagda-drive ako guys. Talagang nagdala ako ng cart guys kasi paikot-ikot ako doon sa news, doon sa ano, doon sa apartment. Dala, magpa-park ako guys at saka ilagay ko doon yung uh, mga newspaper, i-transfer ko sa cart at hinihila-hila ko yung uh, cart na yan para makadeliver ako sa mga isa't isa sa mga apartment complex na yan doon sa Roosevelt.
Mga panahon na yun guys, talagang hindi ako takot. Alam mo ba, sinasabi, mayroon pa nga ang tao na talagang sinusundan ako guys. Nadilim ako lang isa, no? Pero hindi talaga ako takot. Tapos sabi ng, sabi ng lalaki, oh, um, can I have extra ano newspaper? Sabi ko, yes, of course. So, binigyan ko siya. Ewan ko ba guys, hindi talaga ako takot guys. So, nakasurvive tayo guys. One year tayong nag-deliver ng newspaper. Hanggang tayo ay nakapag-aral. Nag-aaral ako guys ng college. Okay? Nag-aaral ako ng college. Mga two thousand two, nag-aaral. Pagkatapos, siguro mga bandang huli-huli na yun na nag, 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 nag-decide na rin ako na hindi na ako mag-newspaper delivery. Uh, ngayon, nag-ano ako guys, nag-study ako ng pagka-certified nursing assistant. Kasi talagang importante yung meron akong, ano kasi that time, nag-caregiver ako from nineteen ninety-nine to two thousand two, nag-caregiver ako, nagtatrabaho ako sa Roseville, California. Diyan sa Roseville, diyan sa Sacramento. So, yun. Pagkatapos akong nag, ano, pagkatapos doon, from caregiver, nagiging akong certified nursing assistant. Pareho lang guys ang, ano, pareho lang ang trabaho nila, yung caregivers. At saka yun lang, ang certified nursing assistant, ang nakadiferensya noon, makatrabaho ka sa hospital, makatrabaho ka sa mga rehabilitation, makatrabaho ka sa mga malaking facility, yung mga skilled side nursing home, yung mga ganun. Kasi yung caregivers, magtatrabaho ka lang po sa mga board and care home, ganun. Or sa mga bahay-bahay, private, private worker ka guys, ganyan, kung mag-caregiver ka. Pero pag meron ka ng uh, certification na pag uh, nursing assistant po, certified nursing assistant ka na, pwede ka na magtrabaho ng hospital, malalaking mga facility, ganun. Oo, ganun. Kasi kailangan kang mga, may mga certification ka doon eh, oo. So, yung kumukuha na ako, nagiging C N A na ako. Nagiging certified nursing assistant ako. Ay, nag-umpisa ako ng certified nursing assistant, doon na ako rumarampa. Rumarampa ako ng mga, meron akong dalawang, dalawang full-time, meron akong, ano, meron akong isang part-time na shift. Talagang sad-sad talaga yung pagtrabaho ko guys. Walang tulugan. ten years akong nagtatrabaho na apat lamang na oras akong natutulog guys, promise. Yan ang ako guys, talagang hard worker ako noon masyado. So nang nagkapanahon na yun, ngayon, ngayon na, nagka, nagka, nagkakaano na nga, nagkakilala ko na nga, mga bandang two thousand three guys, ay nakilala ko yan si, ano, yung tatay na nitong anak ko. Nakilala ko, mga two thousand four, So, two thousand five, two thousand six, two thousand seven. So, mga ano, uh, na, na ano ko yan eh, na, nakilala ko yun, nagiging boyfriend ko yung uh, tatay ni Kyle. So, ayun, pag ano na noon, pag nag, nagiging boyfriend ko siya, so nag, nag-ano kami guys, nag, um, kasi divorce na naman ako. So, that time, nag, nag-ano kami, nag, uh, nag, nag, isang bubong kami. So, nag-live-in kami doon. Nung two thousand three, nag-live-in kami. So, two thousand four, two thousand five, of course, nabuntis ako, nanganak, ipinanganak ko si Kyle, da, mga two years after, no? So, ngayon, mga ano, mga siguro, mga two years pa yan si anak ko, nawala yung tatay niya, guys. Hindi na nagising, natutulog. Dahil lamang sa, ano, sa, kasi alcoholic masyado yung tatay niya. Mm-hmm. Alcoholic masyado yung tatay niya, kaya nakatake siya ng medisina, hindi na talaga siya nagising din. Ganon ang nangyari din sa buhay namin, guys. Ayan, guys, problemado na naman yung pagmumukha ko dito. Problema na naman ang inatupag ko. Yun, nag-uumpisa na naman ako sa numero uno. Back to square one na naman ako. Paano ako mabuhay? Meron akong anak, two years old pa. Nag-iisa lang ako dito. Wala akong pamilya, wala akong nanay, wala akong kapatid, wala akong mga cousin, wala akong kahit isang maalalaya, mag, mag, magiging mag-alalay sa akin. So, ini, ginagamit ko yung utak talaga, papaano ko, papaano ko ipatakbo ang buhay ko na kasama yung aking anak na ako lang. At saka yung anak ko lang, papaano kami mabuhay. Kinukuha ko yung ano guys, nagiging, nag, nagiging, nagiging smart ako pagdating sa, nagpunta ako ng Social Security, tinitingnan, tinitingnan ko kung magkano ang matanggap ng, ng, matanggap ng pera ng anak ko doon galing sa tatay niya. Sabi nun, yung ano na yun, yung tinatawag nila na survive, survival, yung mga natatanggap sa mga anak, pag minor pang mga anak, tapos nawala na yung mga tatay nila, kung ano mang in, kung ano man ang income na i-share doon sa Social Security po, yun po ang matanggap ng kanilang mga anak, mag-share-share sila. Kaya that time, may natanggap na kunti ang anak ko. Doon kami nakasurvive po. At, at saka yung, yung una na po, yung unang-una, yung, yung income niya po sa Social Security, hindi pa yun kasi guys, pambayad ng babysitter. Wala guys. Kunting pera lang po ang natanggap namin nung una. Nang unang-una pa po niya. Kunting-kunti lang po. Well, hindi pa kasya pambayad ng babysitter buwan-buwan. Kulang talaga.
Kaya doon tayo guys nag-ano, nag, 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 nagkusa talaga akong, nagsikap talaga ako nagtrabaho ng trabaho guys. Mabuti na lang meron tayong mga kasama diyan, mga kaibigan dito na talagang umalalay din sa akin, nagbabantay, nagtutulong sa akin ng aking ng aking anak. Shout out kay Divina de la Rosa. Thank you very much pala sa iyong pagtutulong sa pag nung maliit pa yung anak ko. Kaya continue natin guys. Iko-continue natin ang buhay natin na naging buhay Amerika. Itong iyong lingkod na si Yolly Being Vlog. And this is for tonight's video guys. Thank you for watching and I will see you guys next time. Bye-bye.